Ano po ang pinagkaiba ng binary options at forex trading? So pareha silang trading ka-trade, um, pareha silang pwede mong i-trade ang mga currency pair, um, gold, pwede. Ang pinagkaiba ng binary options at forex ka-trade, sa binary options, ipipredict mo yung price ng asset, example Euro U S D, kung tataas ba siya or bababa within a specific time frame. So meron siyang um, time limit. Example, yung trade mo sa binary options, one minute or five minutes. After one minute, matapos yung time frame, tapos yung trade mo. Um, kung tama yung prediction mo, kung tataas siya, mag-profit ka. Kung, ta- kung bababa siya, malulugi ka. Sa forex trading naman ka-trade, um, ganun din siya. Ipipredict mo yung price kung tataas ba, magbabay ka ba, or bababa ba, magsisell ka. Pero wala siyang time frame, wala siyang limit. Um, nakadepende siya mismo sa price. Kung tataas yung price, kikita ka. Um, kahit ilang araw pa yung tataas or ilang linggo, uh, pwedeng isang minuto lang, ganun. So wala siyang time frame, walang time limit yung forex trading. So sa forex trading, nakadepende yung profit natin sa fluctuation ng price or exchange rate ng um, currency pair na ititrade natin. Sa binary options naman, so nakadepende lang siya kung tataas ba or bababa within specific time frame. Kahit kapiraso lang yung itaas kasi may entry price ka eh. Kahit konti lang yung tinaas nun, basta tumaas lang siya. So yun, kikita ka. Okay, so taas baba lang talaga yung binary option. Sa forex trading, nakadepende talaga sa um, price. Kikita ka kung gaano kalaki yung tinaas ng price or gaano kalaki yung binaba. Sa binary options naman, naka-fix yung risk pati yung profit natin. Example, yung trade mo sa binary option, one U S dollar. Tapos yung return kapag nag-profit ka ay eighty percent. So naka-fix na yon. So within one minute, kung one minute, kung one minute yung trade mo, kapag tama yung prediction mo kung tataas, mag-profit ka ng eighty percent. So eighty percent sa one U S dollar ay zero point eight U S dollar. Naka-fix na yon. Sa forex trading naman, um, potential na mas mataas yung return, high return kasi um, depende siya sa price eh. Example, ang trade mo one U S dollar. Tapos um, pu- um, pumalo yung price pataas. So pwede kang mag-profit ng two U S dollar, three U S dollar, five U S dollar, ten U S dollar. So wala siyang limit, nakadepende sa um, galaw ng presyo ng exchange rate. So ang kagandahan sa binary options kasi um, short time frames, maiksi yung time frames. Pwedeng yung trade mo, um, tingin ko may thirty seconds or sixty seconds lang, ganun. So sa forex, wala siyang time frame. Pwedeng matagal yung trade mo. Example, nag-trade ka ngayong umaga, natapos hapon na or kinabukasan na bago na-hit yung target price mo, ganun. Sa binary options, Um, pwede kang mag-trade ng marami. Kung one minute lang yung trade mo, so sobrang dami yung trade na magagawa mo. Sa binary options, um, less flexible. Um, hindi mo control, hindi mo makokontrol na yung trade kapag na-open mo na. Example, nakapag-trade ka na, nakapag-trade ka na ng one minute na one U S dollar, nag-buy ka, tapos bumababa siya. So hindi mo na kayang i-adjust yung trade mo, hindi mo na kayang kontrolin yung trade mo kasi naka-fix na yon. Di tulad sa Forex, example, nag-stop loss ka ng ang trade mo, ang risk mo ay one U S dollar, tapos nakita mo na pababa siya, pabagsak siya. So pwede mo i-adjust yung stop loss mo, pwede mong bawasan yung risk mo, uh, ongoing yung trade, pwede mong gawing zero point five U S dollar lang, ganun. So pwede mong i-adjust yung risk mo, pati yung profit mo. Example, yung take profit mo sa forex trading, um, one U S dollar, nakita mo na maganda pa yung pagtaas, so pwede mong i-adjust, pwede mong gawing two habang ongoing pa yung trade. Sa binary options, naka-fix na yon kung ano yung sinet mo. So sa regulation naman, um, ang, ang binary options ay um, banned or restricted sa maraming bansa um, due to concern about fraud and gambling. Kasi yung binary option para talagang same casino lang, taas or baba, parang um, wala yung wala yung ano ng trading talaga. Parang gambling lang talaga siya. Okay, tapos yung fraud, marami kasing broker. Um, kasi hindi sila heavily regulated, yung mga binary options broker. So, namamanipulate nila yung price kasi konting taas, konting baba lang ng price. So, maaari ka na malugi. Okay, hindi tulad sa forex trading, yung mga forex broker, heavily regulated talaga. Um, Europe, Australia, um, worldwide, regulated yung mga broker, may license sila. Okay? At um, yung price, um, galing talaga sa market, hindi nila kayang i- hindi nila na ma-manipulate. Okay? So real price talaga galing sa market. Okay, di tulad sa binary options, kayang kontrolin ng broker kasi parang sila yung bangka eh. Kalaban mo sila eh.